Sasampalin, Bibiktihin, unanong pandak.
Bibigtiin.
Grabe ka naman magsalita, Francis Leo Marcos.
Tapos
Di ka ba nahihiya sa sarili mo? Sasampalin mo? Ah, Francis Leo Marcos, masasabi ko lang sa'yo, kung papatol ka, dapat sa kamats mo lang. Ayan mga kabosing, ano, eh kami ni 69 namamahinga rito sa likod, sa may fish pond.
Ayan, bossing. Oo.
May masarap dito, mahangin.
Mahangin, sobra.
Oo. Kasi gusto namin talagang medyo malamig ngayon kasi parang kagabi yata mainit ang laban, ano?
Mainit po eh. Ewan ko nga eh.
Ano ba, sino ba yung nagkainitan na yun? Ano ba yun? Ba't ba mainit?
Oo.
Naka-live ka sa TikTok kagabi, di ba?
Sa live, sa TikTok. Naka-live ako sa TikTok.
Oo.
Na, yun nga eh, pinagkainitan ako ng pinakasikat na tao.
Tapos, pinakasikat.
Oo.
Sino ba yun?
Ako, ang iniisip ko, bakit pinapatulan ako? Hindi man tayo sikat.
O, sino ba yung pinakasikat na yun?
Si Francis Leo Marcos.
Ah, yun ba yung gwapo?
Oo, ana, pinakapogi sa TikTok.
Oh, yun, yung pogi.
Pogi sa TikTok.
Di totoo yan.
<laughs> Ah.
Ah, okay. Oo.
Tapos, meron siyang sinabi sa akin na hindi maganda. Yun naman, na gusto ko lang sabihin, bossing, na kung
Ah. Yung kinuwento mo nga sa akin.
tama ba to o
Eh, pakinggan natin. Mga kabosing, pakinggan muna natin yung sinabi ni Francis Leo Marcos kay 69.
Oo.
Sa kasama natin si 69.
Ayun po.
Sige, pakinggan po natin.
Opo. Pakinggan niyo po.
I will translate it in English. If you try to give, brother, give it with dignity. No moment, the moment you bring up someone who in dire needing you, whether they are poor, whether they are rich, as long that they are past your requirement, you have to give. Brother, Filipino are vulnerable. That's what I did. And now I said, Tagalog, I translate, wait.
It's okay, brother. It's okay, brother. Enjoy, enjoy.
Let me translate it in English. I said, if you will continue the same thing, you will not grow.
Okay.
When you give, even if it is small, you have to give it with dignity. And then that small little fucking boy told me that why should I care? Of course I care. Ferrari is my friend, you son of a bitch.
Yes, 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 brother. It's okay. Forget. Don't be high blood for anyone. It's okay.
Sasabihin niya, now, he tell me na nakikisakay ako sa kasikatan, tarantado, ako pinakasikat sa TikTok. Ako laging number one dyan. Pag nakita kitang pungkok na unano ka at hindi ka humingi sa akin ng pasensya, pag nakita kita, sasampalin kita ng harapan.
Wow!
Yabang talaga.
Wow! Mga kabosing, nadinig naman po natin, ano?
Hahanapin niya raw ako. Oo.
Pag daw nakita niya si 69 na punggok na onano, sasampalin daw po yung mukha niya.
<laughs>
Punggok na, unano pa. Grabe ka naman, Francis Leo Marcos.
Sasampalin, hindi, ay, hindi, pwede naman, bossing.
Sobra ka naman, ha?
Kung gusto niya talaga ako saktan, hinahamon ko naman siya.
Oh. Oh, saan?
Sa loob ng drum, suntukan.
Ah, sa loob ng drum.
Pero gusto ko may partida sa loob ng drum.
<laughs> Sa loob ng drum.
Oo.
Eh, hindi sa'yo, Brian. Mahaba yung kamay niyan. Hindi makakasuntok. Ikaw, makakasuntok ka sa loob ng drum.
Hindi siya makakasuntok.
Pero meron pa yan.
Tapos meron pa sinabi sa akin. Meron pa isa. Pakinggan niyo to, mga kabosing.
Ah, meron pa. Ah, meron pa isa.
Ayan niyo po.
You know, it's starting making me mad. Hindi ako nakikisakay sa kasikatan nito, gunggong. Ako nagbigay ng supporter dito.
Enjoy, brother.
Ikaw punggok na unano ka, pag nakita kita, biktihin kita.
Bigtiin niya raw ako.
Bibiktihin.
Tapos, siya daw ang nagbigay sa akin ng supporters.
Aha. May sabi. Eh, hindi naman natin kilala yan, ah.
Eh, di naman na, di ko nga kilala yan eh. Nakilala ko lang nung nagagalit sa akin kasi nasasapawan siguro. O, kaya ganon.
Ah, sasampalin, bibiktihin, unanong pandak.
Bibigtiin.
Grabe ka naman magsalita, Francis Leo Marcos.
Tapos, bossing, pinapahanap pa ako daw kung taga saan daw ba ako.
Pinapahanap ka pa.
Ngayon, kaya takot nga ako, baka hanapin nga ako nun eh.
Alam mo, Mr.
<laughs> Hindi, joke lang.
Francis Leo Marcos, ano, para sabihan mo ng kung ano-ano itong si 6'9", hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Napakalaki mong tao, sinasabi mo big time ka.
Oo.
Papatulan mo tong isang
Oo. Eh, di ba yung
batang maliit lang na nilalait-lait mo. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Sasampalin mo? Francis Leo Marcos, masasabi ko lang sa'yo, kung papatol ka, dapat sa kamats mo lang.
yun.
Eh, napakaliit yan para sabihan mo nang sasampalin mo yung mukha, bibiktihin mo pa, pinapahanap mo pa siya.
Bibigtiin. Pinapahanap pa ako. Mm.
Eto, bibigyan kita ng tip, Francis Leo, ha. Hanapin mo si 6'9" para di ka mahirapan hanapin. Kami po ay nasa Barangay Sibol Spring, San Miguel, Bulacan.
Bulacan.
Pumunta po kayo rito. At sampalin niyo po si 6'9" sa harap ko. Ano po?
<chuckles>
Sampalin niyo po. Para makita po natin kung talaga pong magaling po kayo.
Ayun.
Ano? Nandito lang po kami sa Barangay Sibol, San Miguel, Bulacan.
Bulacan.
Sampalin niyo po siya sa harap ko, Mr. Francis Leo Marcos.
Leo. Basta yun lang, bossing. Kung gusto niya talaga ako kalabanin, pwede naman ako sa loob ng drum.
Sa loob ng drum.
Eh, sa loob na lang ng drum.
<laughs> Sa loob ng drum.
Papatulan kita doon, Francis Leo Marcos.
O, doon kayo sa loob ng drum daw.
Oo.
Ni 6'9".
Kasi di ako tatagal pag walang partida. <laughs> Kailangan sa loob po ng drum, oh.
Parang napakasiga niya, no? Lagi ko nakikita ko yan sa TikTok nga eh.
Ewan ko.
Parang napakasiga magsalita palagi. Eh kami po hindi siga, Francis Leo.
Actually,
Pero si 6'9" po dito, kung nakikita po ninyo sa vlog namin mga kabosing, naguhulugan kami sa fish pan. Yun po ay for content po lamang namin at gusto namin magpasaya ng tao. Pero dito yan, pagka yan kakain, hinahatiran pa namin ng pagkain yan kasi hindi abot yung kaldero, hindi abot yung plato.
Ayun, no. Ganun ako kamahal ni Bossing.
Tapos sasampingilin mo lang.
Bibigtiin pa.
Bibigtihin mo lang. Francis Leo, hindi kami natatakot sa'yo. Pumunta ka rito sa Barangay Sibul, sampalin mo sa harap ko si 69 para makita natin kung ano hinahanap natin pare-pareho.
Oo.
Ano? Pero hindi mo siya kaya saktan pag nakaharap kami at pag sinaktan mo siya, makikita natin kung sino yung mas magaling. Ano pa? Francis Leo, mas maganda, pumunta ka kay Dr. Vicky Belo, magpaayos ka muna na ha, ng ugali mo. Huwag na yung mukha kasi yung mukha eh, ano na yun eh, knowing na eh. Yung ugali mo na lang, paayos mo, baka kaya pa ni Dr.
Wala na.
Vicky Belo. Ano pa? Ayan, magandang araw <laughs> mga bossing. Mr.
Ayan po, magandang araw po.
Leo Marcos, sana mag-iingat ka palagi at makatulog ka ng mahimbing.
Ayan po.